Tayo guys sa Egypt!
Sana all.
Sa Las Vegas, Nevada. Yun na nga mga ka-low budget.
Sana all.
Ha, ngayon dito na tayo sa Mexico. Nakikita ba yung Mexico?
Sana all.
So dito may makikita tayong mga aquarium. Nandito tayo guys, may mga malalaking pusit dito. Siyempre hindi mawawala si Vegeta. Tara, kakapala. What's up, what's up, what's up mga ka-low budget? It's me again, ang Uragon ng Bicol. I'm your Kois, Kois Ken. At for today's video ay pupunta tayo sa isang pasyalan dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kung tawagin nila ay Riyadh uh, Boulevard. So sa mga umuwi na ng Pilipinas at gustong update kung ano nga ba ang itsura ngayon ng Riyadh Boulevard. So pupuntahan natin. First time ko rin makapunta doon kaya I'm very excited din. Uh, nakikita ko lang din to sa mga vlog kaya ngayon update natin at kusay na rin natin. Let's go!
Papunta nga ron ay nagtaxi lang kami ni paring L D. Galing dito sa amin sa Darat Laban, exit thirty-four, ay forty S R ang aming pamasahe papuntang Riyadh Boulevard. First time ko ngang makapunta rito kaya sobrang excited ko talaga. At dito may napansin pa ako na cable car. Parang gusto kong itry mamaya. At wala, dito na tayo sa entrance. Bali pala mga ka-low budget, dalawa yung tinatawag na Riyadh Boulevard. Merong city at merong world. Dito pala kami sa world. At yung iba doon na uuna sa right side pagpasok mo ng entrance. Kami dito kami nauna sa left side kaya ito yung bumungad sa amin. Pagpasok nga namin ay para siyang underground tunnel na may mga aquarium sa loob.
Dito parang sa ano to, sa Venice, sa Italy. Parang oh, Venice.
Sana all.
Sa Venice nga to pre.
Sa mga magtatanong pala kung magkano yung entrance fee, depende po pagka weekdays at weekend. Dahil weekdays kami pumunta, ang binayaran lang namin ay thirty-seven S R.
Sunod nga naming pinuntahan itong France.
Na kung saan nandito yung Paris. Hindi yung Diwata Pares Overload ha.
Yun na nga mga ka-low budget. Ha, ngayon dito na tayo sa Mexico. Nakikita ba yung Mexico? Nakikita yung Mexico. Nasa Mexico na tayo ngayon. Kalain nyo yun, pwede pala tayo mag-travel ng sa isang lugar pero maiikot na natin yung buong mundo. Ah, dito parang may ano sila. Event yan eh.
Kada bansa pala na mapupuntahan nyo ay may mga kanya-kanyang pakulo. Yung iba may kumakanta, yung iba naman may sumasayaw, yung iba naman may nagmamagic. Depende sa kanilang mga kultura. At kung gusto nyo rin maglibang, may mga palaruan dito katulad na lang nitong Larong ito na pwede kang manalo ng iPhone fifteen Pro Max. Yung katulad sa atin sa mga perya-perya, meron din dito. Kaya marami ka talagang mga activities na pwedeng gawin dito. Lalo kung may kasama kang jowa or yung family mo, talagang mag-i-enjoy ka. At next na nga naming pinuntahan ay itong Las Vegas, Nevada. Ito yung U S, nasa U S na kaming uh, lugar. Dito nga naghahanap pa kami ng kung pwedeng may masugalan dahil alam naman natin sa Las Vegas, puro sugalan. Charis lang mga ka-low budget, wala tayong budget. Isa nga sa mga nagustuhan kong lugar dito sa Riyadh World, itong Japan.
Ito, Japan. Nandyan yung ano, mahilig mag-collect uh, ng mga ganitong ang inaangas nito ni Goku, nandito si Goku, nandito rin si Luffy.
Pa-picture ako dito, Gar.
Siyempre hindi mawawala si Vegeta.
Sun God ni Gagar.
Ay gagi, angas sa mga collector dyan. Meron po tayo dito. Gagi, angas. Andito yung kapatid ni Luffy oh. Siyempre hindi mawawala si Sakuragi. Angas, angas. Collect.
At kung magtatanong kayo kung pwede bang bilhin yung mga stop toys na yan, tama po kayo.
Kasi ako mahilig masyado. Or may ano din dito guys oh.
Dahil po yung pinasok namin ay isang tindahan.
one hundred forty-nine. Mga mahilig mag-collect.
Tindahan ng mga stop toys, mga souvenir na kunyari nasa Japan ka lang talaga.
May bili din tayo rito.
Sobrang aangas nito mga ka-low budget. Tamang-tama to doon sa mga taong nagko-collect ng mga ganitong stuff.
Ay ano? Totoo? Hindi.
Hindi, hindi.
So ito yung kanino yan? Kanino yan?
Zoro, Zoro.
Zoro ay puti.
Zoro yan, Gar.
Gagi. Angas. Angas. So ito yung kay Luffy, Straw Hat, the Luffy, gagi. May mapapabili ata to.
Yeah, the, the adopted eh.
Ito na. May mga tindahan dito mga ka-low budget.
Next nga naming pinuntahan, itong Thailand.
Ang ina pre, may tahong dito oh. Yun oh, tahong.
Ayo.
Ah, sa mga nakakamiss ng tahong, may tahong po rito. May tahong po.
Yung magandang spot naman dito sa Thailand, yung mga floating market.
Bili kami ng tubig. Dala na lang kayong tubig. Mahal ng tubig dito.
Yun nga yung may advice ko sa mga gusto ring pumunta rito. Magdala na lang kayo ng tubig at snacks.
Hindi, yung sa dagat yan pre, yung tumutunog.
Dahil kumpara sa mga bakala, mas mahal yung presyo ng mga snacks at tubig rito.
Guys, alam niyo ba to?
Ito guys, kung alam nyo to, pa-comment naman dyan sa baba.
Kinakain pala to.
Next na nga namin pinuntahan itong Espanya.
Dito kami sa Spain.
Sobrang namangha talaga ako mga ka-low budget.
Mexico nga to, Gar.
Yan. Ano din to eh, yung world kasama to sa ano eh.
Dahil ramdam mo talaga na nasa ibang bansa ka pag nandito ka na sa loob. Although hindi naman ako nakapag-travel pa sa ibang bansa.
Pero yun yung kagandahan rito.
Dito ngayon tayo ngayon sa Mexico.
Dahil pwede ka na rin palang makapag-travel kahit sa iisang lugar lang, pero nandun na lahat. At hindi mo na kailangan gumastos ng marami para makapag-travel lang. Dahil dito ramdam mo talaga na nasa ibang bansa ka. At meron din rides mga ka-low budget na pwede nyong subukan.
Dito sana mga ka-low budget, susubukan sana namin. Sa bawat rides nga pala mga ka-low budget, yung bayad ay forty S R. Pero pag magbubook kayo ng ticket, kung gusto nyo masakyan lahat ng rides, merong tinatawag na V I P. Mas makakatipid kayo doon mga ka-low budget kung yun yung pipiliin nyo, yung V I P.
Guys, hinanap nga namin kung makakaya namin.
Pero kung ang purpose nyo ay mag-ikot-ikot lang at maglakad-lakad, okay na rin yun, yung natural lang na bayad.
Uh, mga ka-low budget, ano to?
Sunod nga naming pinuntahan mga ka-low budget, itong India.
India. Ay, yun yung ano nila. India nga, India.
At katulad din sa India mga ka-low budget, may mga sidewalk vendor din na nagtitinda ng mga pagkain din nila na matatagpuan mo sa India.
Yung mga sikat nila sa India talaga kasi maraming ano eh. Yung ito.
At dumiretso na kami dito mga ka-low budget sa stage dahil may nakita kaming nagpe-perform.
Pagdating namin,
Yun nga lang, pagdating namin ay tapos na. Kaya nagpahinga muna kami dito sa parang tulay. At sabi namin, aantay na lang namin yung susunod na magpe-perform.
galing na
At yun na nga mga ka-low budget, ang susunod na magpe-perform ay magsasayaw.
Guys, sasayaw sila.
Dahil kanina yung nag-perform ay kumanta sila. Kaya sabi namin ni paring L D, antayin na lang namin. Total, nandito lang din naman kami. At medyo curious lang din ako kung paano sila sumayaw. At syempre gusto ko lang malaman kung paano sumayaw yung mga taga-India. At yun na nga mga ka-low budget, nagustuhan ko rin yung tugtog na ginamit nila. Talagang sulit din mga ka-low budget yung binayad nyo sa entrance fee. Dahil kada bansa may mga performer, pinapakita yung kanilang kultura. Kaya bukod sa pwede kang maglakad-lakad, pwede ka rin manood.
Pasukin nga namin tong Meta, Meta World. Uh, parang yung virtual ano to eh, virtual uh, reality. Try natin. Napapanood mo, pre.
Sunod nga naming pinuntahan mga ka-low budget dito sa bansang kung hindi ka magmumotor, hindi ka magbabas, hindi ka magkukotse, mag-Egypt ka.
Tayo guys sa Egypt. Ano to? Ay, ginagawa pa lang. Guys, ito yung Egypt.
Corny, corny. Pero dito yan mga ka-low budget sa Egypt. Dito na yung pyramid.
Pyramid.
Pyramid, so, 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 rock, then run the rock, like a pyramid.
Sabi ano yung pangalan Ito yung ano din guys.
Dito mga ka-low budget, pwede kang mamili din ng mga stuff, mga souvenir na makikita mo sa Egypt.
Ito guys, yung ano
Katulad na lang yan mga ka-low budget. Wala akong idea kasi hindi ko pala natanong kung magkano yung mga ganyan. At dyan pala mga ka-low budget sa loob ng pyramid, merong pwede kang pumasok parang horror house sila.
Picture nga kita.
Parang ganon. At yun na nga, may nakita ulit kami nagpe-perform, kaso pagdating namin parang tapos na rin. Buti na lang may susunod pala na kanta. Kaya nanood na rin kami.
Tapos nga, tapos na nga ata eh.
Guys, ewan namin kung anong bansa yan. Malapit na, malapit na tayo pre, nandun na yung China oh.
Ah, dito na yung China.
At pagkatapos nga namin doon mga ka-low budget, dumiretso na kami dito sa bansang Greece. At dito meron silang cable car na papuntang Riyadh Boulevard City. Hindi na namin naitanong kung magkano yung bayad. Sarap sanang itry kaso naghahabol din kami ng oras. At syempre wala ring budget. At pagkatapos nga namin dito sa Greece ay dumiretso na kami dito sa bansang Italy. At dito sa daanan may mga nagpe-perform din, kaya mag enjoy talaga kayo. At habang papunta nga rin kami doon ay may narinig kami sa kalsadang kumakanta, kaya tinignan na rin namin.
Welcome to Italy. Yan.
At dito nga mga ka-low budget may nananakot sa daanan. At dito naman mga ka-low budget sa Italy, usually yung napansin ko rito, yung mga kainan. Alam naman natin sa Italy na yung mga pagkain ay mahilig sila sa pasta, mga pizza, mga kape, at marami pang iba.
Sabi mo mga ice cream man doon.
At dito nga sa Italy, napansin ko para siyang village.
May mga pasta.
Malaki siya mga ka-low budget, nagkandaligaw-ligaw nga kami sa pag-ikot namin dito ni paring L D.
Pero parang nasa kaling uh, nasa isa kalanganin.
Gusto sana namin kumain dito mga ka-low budget kasi gutom na rin kami sa kalalakad. Kaso syempre, alam nyo naman, wala tayong budget kaya napag-isipan namin na sa China na lang kami kumain. Kasi nga sa China, ang mga bilihin ay mura. At dito pala mga ka-low budget sa Italy, pwede kayong sumakay ng bangka at mag-ikot-ikot. At dahil gutom na nga kami, dumiretso na kami dito sa China. Bali pala mga ka-low budget, ito na yung last na bansa. Kasi doon kami nauna sa left side. Pero pag nasa right side kayo mauna, ito yung unang bansa. At syempre mga ka-low budget, naghanap na kami dito ng makakainan kasi gutom na nga kami. Dito na lang namin napagpasyahan kumain kasi sabi namin, mura. At syempre makakain namin yung mga pagkain ng China. Huwag lang yung mga street foods. Dito naghahanap kami ng noodles, yung may sabaw. Pero ito yung bagsak namin sa kudo. Ang bagsak namin, burger. At dito pala mga ka-low budget, kahit nasa China ka, yung presyo nila pang Saudi. Kaya yung advice ko, magdala na lang talaga kayo ng snacks at saka tubig. Pwede naman yon, hindi naman bawal. Dito nga mga ka-low budget, sakto habang kumakain kami ay may nagmamagic. Kaya nanood na rin kami. Isa lang yung napansin ko mga ka-low budget kasi hinahanap namin yung Pilipinas. Yun, nabigo kami kasi wala naman talagang Pilipinas dito sa Riyadh Boulevard World. Sa mga nagtatanong kung nasaan yung Pilipinas, nasa Bathapo, nandun yung Pilipinas. Yun lang mga ka-low budget, sana nag-enjoy kayo sa video ito at maraming salamat. Don't forget to like, share, and subscribe at hit nyo rin yung bell button para sa mas marami pa nating video. Yun lang, maraming salamat, ingat and God bless.